Hi, konnichiwa! Ngayong araw, samahan niyo muna ako dito mamili sa Apita at checkin natin kung magkano na ba ang mga presyo ng bilihin ngayon dito sa Japan ngayong two thousand twenty-three. So, una ko pong kinuha itong one hundred seventy-eight yen or thirty-eight peso na tinapay. Ito nga po pala masarap to ha. Sumunod ko pong kinuha itong tagto two hundred eight yen na blueberry jam or seventy-nine peso. Next, kumuha rin ako nitong favorite kong tinapay. Ito naman, meron siya mga pasas. Siya naman ay one hundred twenty-eight yen or forty-eight peso. Kuha din tayo ng butter, four hundred ninety-eight yen or one hundred eighty-nine peso. Ang sampung pirasong itlog naman ay two hundred ninety-eight yen or one hundred thirteen peso. Kumuha rin ako ng keso na to. Gusto to ng himayin ng mga anak ko eh. Ito naman ay one hundred ninety-eight yen or seventy-five peso. Dito naman tayo sa mga sausages, bacon, ayan. Kapag ka may design na ganyan, para sa bata, mas mahal. Pero ito naman, parehas lang sila ng price pero mas marami tong laman. For two hundred fifty-eight yen or ninety-eight peso, ito namang sausage na may cheese ay two hundred ninety-eight yen or one hundred thirteen peso. Kuha tayo ng manok na five hundred eighty yen or two hundred twenty in peso. Kuha din tayo ng pakpak, ito dalawang balot na siya. Bali around nine hundred yen siya or kaya naman nasa three hundred fifty peso. Kumuha rin ako ng baboy panglahok sa gulay, one hundred seventy-seven or sixty-seven peso. Ito namang pang barbecue na to, six hundred ninety-nine or two hundred sixty-six in peso. Tignan nyo naman kung gaano kaganda tong karne ng Japan. Ito naman one hundred twenty grams for one thousand two hundred eighty. Ang mahal. Pero pag dalawa yung kinuha mo, magiging one thousand yen na lang ang isa. At ito yung kinuha ko, maninipis yung cut niya, masarap to pang gyudon, five hundred eighty yen or two hundred twenty peso. Dito sa Japan, halos lahat ng gulay binuburo. Mahilig sila sa tsukemono or yung pangpatanggal umay. So kumuha tayo nito worth one hundred yen or thirty-eight peso. Marami-rami na tayo nakukuha at habang naglalakad ako dito, may nakita akong mga ano, mga lutong pagkain. Ito nga pala yung isa sa mga favorite ko. Ito yung mga maki-maki, tsaka, ah, inari sushi. Kumuha nga pala ako nito. Ito naman ay dashi or sabaw na siya. Tapos lulubluban mo lang ng gulay, tapos karne. Ito naman for two hundred ninety-eight yen or one hundred thirteen peso. Dito sa Japan, napakarami talaga mga luto ng pagkain. Kaya yung mga single, kahit hindi na sila magluto, makakabili sila palagi ng makakain. At dito nga pala yung mga fresh na isda. Ayan, tignan nyo may pausok-usok pa, di ba?
Pero ako, ang binili ko po ay itong salmon na salted na siya for five hundred eighty yen or two hundred twenty peso. Kung mahilig ka naman sa sashimi, meron sila dito mga iba't iba yung size. Ito nga pala yung pinakamalaki nila. So, two thousand three hundred eighty yen or nine hundred six peso. Dito naman tayo sa mga gulay. Kuha tayo ng patatas for one hundred ninety-eight yen or seventy-five peso. Kumuha rin ako ng gobo. Ito naman parehas lang sila ng price ng patatas. Masarap po kasi ito sa, ah, tonjiru or soup. Punta naman po tayo sa mga kabute or mushroom. Dito sa Japan, ang dami pong klase ng mushroom. So ito po, ang tawag nila dito ay maitake. So mura po ang mushroom ngayon ha, in fairness. Ito naman po ay eringi. Dito naman po yung mga shiitake mushroom. Ito, meron ito sa Pilipinas. At ito po ang lagi kong binibili, shimeji mushroom for ninety-eight yen. Mura siya ngayon, thirty-seven peso. Kumuha rin ako ng dahon ng sibuyas for ninety-nine yen or thirty-seven point five peso. At saka nitong pangmalakasang carrots for eighty-eight yen or thirty-three peso. Isa lang kinuha ko kasi may isa pa ako sa bahay. Nakakita nga rin pala ako nitong kamote na to pero kulay violet yung loob nito eh. For three hundred seventy-six yen or one hundred forty-three peso. Meron nga din po pala ditong ampalaya, ayan, one hundred ninety-eight or seventy-five peso po siya. Meron din sitaw pero ang mahal ng sitaw, two hundred ninety-eight yen or one hundred thirteen peso po kakaunti. Meron din kangkong for one hundred ninety-eight yen or seventy-five in peso. At ang mahal po ng horenso ngayon or spinach, two hundred fifty-eight yen or ninety-eight peso. Ang mga apple po ngayon, ang isang piraso ay one hundred ninety-eight yen or seventy-five peso. Plus tax pa yan ha. At sobra pong ginto ang kamatis natin ngayon. Ito pong dalawang piraso for nasa five hundred yen na. Kaya ito po yung kinuha ko, three hundred ninety-eight yen, bali one hundred fifty peso. At ayan na po si Tomo, nag-a-add to cart na naman ng candy para sa anak niya. Kumuha rin po ako ng Attack, yung detergent soap for three hundred thirty-nine yen or one hundred twenty-nine peso. Kumuha rin po ako nitong Ariel na to kasi yung mga damit na hindi masyadong maarawan, pag natuyo, mabango pa rin. Medyo mahal nga lang, nine hundred ninety-nine yen or three hundred seventy-eight peso. Kumuha rin po ako ng panlinis ng toilet for three hundred fifty-nine yen or one hundred thirty-six peso. Dito po kasi sa Japan, hindi po kami nagbabalde, punas-punas lang. Kumuha rin po ako ng malaking lotion kasi taglamig na naman. So magda-dry na naman po ang balat natin for one thousand one hundred ninety-nine yen or four hundred fifty-six peso. Meron din pala silang hand cream pero hindi po ako bumili. Kumuha rin po ako nitong pangtanggal ng gusot sa mga buhok ng bata for five hundred seventy-nine yen or two hundred twenty peso. So ito na po ang ating napamili. Bukod sa mga pinagdadampot ko, may pinagdadampot pa po si Tomo, kaya naman ayan, pumila na tayo nang malaman natin kung lumagpas na ba tayo sa ating budget. Nagdadala na po ako ng sarili kong lalagyanan or yung my bag kasi nga ang plastic ngayon dito sa Japan ay may bayad na rin. So ito na po ang katotohanan, inabot po tayo ng fifteen thousand six hundred forty-three yen or five thousand nine hundred fifty-four peso. So sa tingin ko hindi naman masama kasi, ah, nakabili na ako ng maraming pagkain, nakabili pa ako ng mga gamit sa bahay. So ayan, nagbabalot na po ang ating poging bagger. <laughs> So thank you for watching. See you po sa next vlog. Saan po mas mahal, sa Pilipinas o sa Japan?